Magandang araw mga tol, welcome po sa YouTube ni Kuya Alfred. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo ang basic na paraan ng pag-e-edit ng video gamit lang ang ating cellphone. Dito ay gagamit tayo ng editing apps na CapCut. Kung interesado ka, panoorin mo ito hanggang dulo, simulan na natin. Una, open natin ang CapCut. Kung wala ka pang CapCut, e-download mo na ito sa Play Store. Add project. Pili ka na ng video. Kung gusto mong may background music, ganito ang gawin mo. Pwede kang kumuha sa cellphone mo, o kaya naman ay dito sa CapCut mismo, maraming pagpipilian dito. Mas makabubuting dito ka na kumuha ng background music na gagamitin mo o kaya naman ay sa YouTube library para di ka makopyright. Gagawa ako ng video tungkol dyan, kaya kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at hit mo na rin ang notification bell icon. Kung nakapili ka na ng music na gusto mo, i-click mo na ito.
Without feeling, when without feeling, when I'm alone, I thought it will be happy
Ayan, may background music ka na. Kung i-adjust mo ang volume para hindi magulat o mabingi ang manonood ng video natin.
without feeling,
Pwede tayong maglagay ng introduction sa ating video. Tap mo lang ang plus sign na ito. Add mo na ang ginawa mong intro. Kung wala ka pa nito, tuturuan kita sa susunod kong video.
without feeling. I thought it will be happy, no matter.
I-adjust natin ang background music sa tapat ng video.
Without feeling when I'm alone.
Play natin sa simula. Ganito yun gawin. Igitna mo yung vertical bar sa split. Mapupunta ka muli sa iyong gallery, i-add mo na ang video clips mo. Oops, pasensya na, kailangan pa palang i-edit ito. Wait lang.
Wanna hold you, baby.
Ginagawa mo.
I,
YouTube ni YouTube ni Kuya Alfred.
Kuya Alfred.
Okay, ito na po.
I,
Oh my God!
I only sing about you, nobody knows how we've been together.
Ganito naman ang paglalagay ng sound effects. Ito ay kagaya lang ng paglalagay ng background music. Hanapin mo lang ang audio, tapos ay ang sound sa ibaba. I-add mo na ang sound effects mo. Pindutin mo na agad yung overlay sa ibaba.
Add mo na ang iyong green screen subscribe button. Kailangan green screen dahil ganito ang gagawin natin, panoorin yung maigi. Tap mo subscribe button mo para ma-edit. Tapos, hanapin mo sa ibaba yung cutout. E-drag mo papunta sa gilid yung bilog sa green screen hanggang sa mawala. Tap mo yung intensity. Tapos i-adjust mo yung capacity. Oh, see, wala na yung green screen. E-play natin.
'Cause I wanna say love you. 'Cause I wanna be with you.
Pwede natin itong ilagay sa baba, sa taas, o sa gilid, o kaya ay kahit saan natin gustong ilagay. E-drag nyo lang kung saan nyo gustong ipwesto.
'Cause I wanna say love you. 'Cause I wanna be with
Hayan, tapos na siya, pwede nyo nang i-export. Pero bago nyo i-export, payo ko lang, panoorin nyo muna ito baka may kailangan pang ayusin.
I wanna go with you.
Ang pag-export ay madali lang. Tap nyo lang yung arrow sa itaas na gilid. Kung nagustuhan mo ang video na ito, hit mo na yung like, mag-subscribe ka na din at hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod ko pang tutorials.